Update tayo dito sa Toyota Fortuner mga boss. Nag-order ako sa Shopee ng ano mga boss, ng rack and pinion steering niya mga boss. Nandito na. Pero yung washer at yung o-ring mga boss nasa mekaniko natin. Yan yung rack and pinion niya mga boss. Bago yan mga boss, yan. Binili lang natin sa Shopee ng 7 plus, 7,000 plus mga boss. Buo na yan. Kaya sasalpak na lang natin. Ngayon mga boss, hintayin ko lang yung mekaniko para mapacheck muna sa kanya bago niya ilagay kung tama ito nabili natin sa Shopee. Pero tinignan ko naman dun sa binaklas natin mga boss, magkamukha naman sila. Sana mga boss walang maging problema itong binabili nating rack and pinion para magamit na natin ito sa sasakyan. At sana wala nang usok na lumabas dun sa ano niya, sa breather hose niya, para magamit na natin ng maayos. Yun mga boss, hinihintay ko lang yung ano natin, yung mekaniko. Sabi niya kasi mga boss, lalagay niya ngayong umaga. Kaya hintayin na lang natin. Update ko na lang kayo mga boss pag nailagay na niya yung power steering at yung washer. Hindi kasi ako makapag-video mga boss minsan. Pag gumagawa dito, minsan meron nagsasound sa kabila. Kaya hindi tayo makapag-video. Baka makopyright tayo mga boss. So yun, ito yung part 3 mga boss. Update ko na lang kayo pag okay na yung Fortuner natin. Pag gumagana na mga boss, update ko kayo. God bless sa inyo mga boss. Sana hindi kayo magsawa sumuporta dito sa channel ko. O yun mga boss, hanggang dito muna. God bless sa inyo.